Okay mga katropa, yan. Dito na yung gamit natin. Ito yung maleta. Siyempre ito yung suman, tsaka yung kapeng barako. Yan yung ating camera bag. <laughs> Siyempre. Ayan, nakakarga na rito. Punta muna tayo ng Gym 1 para sa Inter LGU. Then mamaya, punta na tayong port. Papunta po ng Puerto Princesa, Palawan para sa Batang Pinoy 2024. Ayan, thank you. Dito na tayo mga North Port. Nasaan bag mo? Pare. Alin? Hindi pala. Ayan, boarding na tayo, boarding. Papasok na kami doon. Ayan, pipila na. Nasakay na tayong barko. Kasama natin si Medic Jeff. Ayan. Ayan. Ito na tayong Puerto Princesa. Okay. Go. Dito na kami sa loob ng 2GO. Dito kami sa taas. Rooftop. Ayan. Kakain po tayo hapunan. Haba ng pila mula doon sa third floor. Papakita niyo na yung ticket. Para sa ating hapunan. Food, ampalaya at saka manok. Okay, good morning, good morning. Dito tayo sa Island Fiesta ng 2GO. Kakape muna tayo. Then, mga hindi tayo sumayakap. 6 a.m. na ng umaga. Kami nagkakape. Ayan. Stopover kami mamaya ng Coron. Then, travel ulit ng Puerto Princesa. Good morning, good morning, good morning. Okay, sumayakap ang almusal. Ayan, tapos na si Coach Dante, Coach Bon, no? Suman and kape.
Dadaong na tayo ng Coron. Magbababa ng pasahero. Ay, Coron. Down na kami, Coron. Coron, Palawan. Ayan, stop over. Dito sa Coron.
Di yata.
Ano kang ina-announce, pwede?
Hindi ko lang papayagan, hindi ko lang papayagan ng ano.
Ha? In-announce ka? May nag-announce na eh.
Ang galing. Tinamaan daw sa ulo ng binato, no? Sino ka nagbabato diyan? Nagpapareklamo.
Ayan, nakadaong na tayo sa Coron. Stop over na po tayo ng Coron, Palawan. Ayun oh, mga ito nyo, nakita nyo mga nahuli oh. Yun, taas ang kamay. Mga porter. Ayan. Chinecheck po. Okay. Kain tayo ng almusal. Almusal. Ayan, dito tayo sa roof deck. Sabay natin yung mga players ng Batang Pinoy. Pa-practice sila dito sa ibabaw. Dami namin kasabay sa biyahe. Dito kami ngayon sa Coron. Port ng Coron. Coron pala. Para magbaba at magsakay ng pasahero ang 2GO. Ayan, good morning, good morning, good morning. 8 a.m. po. Mamaya biyahe na ulit. Ayan, naka-port pa rin tayo dito sa Coron. Gantay pa tayo na umalis. Grabe. Isipin nyo kung gano'ng kalaking barko na rin ng 2GO Ferry. Ayan. Kaya kaliliit na yung mga close van tanker. Yung mga close van pala. Liit na. Ito yung ano. Ito kami kataas. Siguro mga ano to, fifth floor. Sa building. Ayan kalaki. <clears throat> Itong 2GO Ferry na to. Let's go. Ito yung iba't ibang area dito sa taas. Pwede maglaro yung mga bata.
Laki nito. Maganda yung loob na aircon yung mga kwarto. Pero may mga open air din para doon sa mga affordable na accommodation dito sa 2go Ferry. Okay, paalis na kami. Ayan, tinataas na yung tribo. Ayan, tawag doon yung landing dock ng barko. Ayan. Lumalayo na kami sa port ng Coron. Ayan. Okay. Travel ulit kami papuntang Puerto Princesa, Palawan. Thank you, thank you. Oh, update ko na lang ulit kayo sa aming mga dadaanan dito. Ay, mga ano, yung mga taga-Tanawan Mahiluin, no? Yan, oh, yapos na, yapos na. Lakas ang alon. Areo, areo, tayong paulaw na rin, may pupupok pa. Wala niyo. Oy, piga-piga yung bakal na oh. Yapos na eh. Ay! Yan. 2:30 na. Nasa dagat pa din kami. Estimated time ng arrival namin 7:30. Ayan. Update ko kayo mamaya pag kami nasa Puerto Princesa na. Ayan. Puro dagat na to.
Partner, yung jumbo hotdog, kaya mo ba to?
Ayan, prepare tayo. Bababa na tayo ng puerto. Nahihirap. Dadaong na po tayo, Puerto Princesa. Ayan. After 26 hours. Dito na kami. Ako na po ang ating 2go Ferry. Nababa na yung mga pasahero. Mamaya-maya kami at sobrang dami talagang pasahero. Grabe oh. Lahat yung mga atleta ng ano, Batang Pinoy.
Puerto Princesa, Palawan. Touchdown! Nandito na tayo sa Puerto Princesa, Palawan. Punta tayo doon sa venue ng game ng swimming. Ayan, ganyan kaganda ang Puerto Princesa, Palawan. Na tayo ng swimming pool. Ayan. Good morning, good morning to you. Dito nilalaro yung chess. Galing na tayo sa venue ng swimming, futsal, sepak takraw. Halos magkakatabi kaya lang medyo malayo-layo din lakarin. Okay lang yan. Sanay naman tayo maglakad. At ano pa ba yung ano? Nandun kasi mga weightlifting tsaka archery. Ayan, patay chess. Dito sa Palawan eh. Set na ulit tayo. Cover natin na cycling. Dito namin dito sa Palawan. Oo, mamaya! Dala nga yan ni Paul sa basketball. Dadaanan ko na lang. Oo. Ano oras ka laro niya? Punta tayo dito sa dagat. Yan, dito na tayo eh. Mama natin si Jeff. Uy, ah! <laughs> Oh, teka, sasend kita kay Ma'am Sen eh. <laughs> Yan, are, pinadala nyo din eh. Oh, tanyo, loko na. Grabe oh. Dami nyo. Dito na kami sa dagat. Malapit sa aming resort. Saan nagpunta yung tricycle? Ha? Ah, ganito pala dito. Iyan, dito kami sa dagat. Hindi pala siya beach. Dagat lang. Yeah, good morning, good morning. Day 4 natin dito sa Palawan. Ayan. Dito kami nakatigil. Ayan, good morning, good morning. Ayan, day 5 natin dito sa Palawan. Mabanking muna tayo ng photo. Sa salata. Dalawang araw tayo hindi nagbabanking ng photo. Maaga tayo nakatulog. Ay, hindi pala. Pagdating ito. Ayan, iba ng boses ko at ay, medyo makati na lalamunan.
Good morning, good morning, good morning. Mga tropa, dito tayo ngayon sa beach. Tapos na mga game. Ayan, beach na tayo, beach. Unwind. Day 6 sa Palawan. Walang kuryente. Naulan pa. Maghapon na din sa guest house. Day 7 natin dito sa Palawan. Mamimili tayo ng pasalubong. Ayan. Good morning, good morning, good morning. Good morning, dito tayo bakery sa Baker's Hill. Yeah. Tayo Baker's Hill. Ayan. Yung Baker's Hill nila. Oh, ganda. Nandito po tayo, Iwahig. Sinama namin si Jeff. Gusto marating na Iwahig, oh. Oh. Ihatid na ho namin si Jeff sa ano, sa Iwahig. Iwanan namin dito si Jeff.
Ayan, dito tayo sa Palawan Fishport. Tingin tayo ng lapu-lapu. Isda pang uwi sa Batangas. Ayan, dito to sa may Baywalk. Nandito na kami ngayon sa port ng Puerto Princesa. Pauwi na kami ng Manila. Ayan. Ang ating mga beddings. Kuha tayong terminal ticket. Ayan. Nandito na tayo terminal sa loob. Antay na tayo ng barko. Dito na yung ating barkong sasakyan. 2GO. Dito na nakadown sa Puerto Princesa, Palawan. Ayan. Nasakay namin barko. Ayan. Sakay tayo ng barko. Dito na tayo sa higaan. Pagod. Ayan. Good morning, good morning. Dito pa rin tayo sa laot. Papunta tayo ng Coron. Sakay tayo ng 2GO. Stop over tayo ng Coron, tas diretso na Maynila. Ayan. Ito yung view. Dito sa paligid, wala kang makikita kundi dagat. Gala muna tayo dito sa roof deck ng 2GO. Ang luwang.
We took the long way around, running through the fields and the back streets just to get away.
Hindi tayo makapagtambay din sa roof deck. Lakas ng ulan. Parang may bagyo, oh. Kakape tayo, tsaka nangangain tayong tinapay ng hopya ng Palawan. Hindi pa Maalon, kaya lang malakas talaga ang ulan. Okay, update ko lang ulit kayo mamaya pag nasa Coron na tayo. Wala magawa din sa barko eh. Kahit baba na lang ako din eh. Kaya naman na. Kain tayo lunch. Yan, antayin natin yung mahabang pila. Yan, dito yung chapel. May chapel dito sa barko. Down tayo ng Coron, Palawan. After 12 hours ng biyahe, Coron na tayo. Mag-alas 4 ng hapon. Ayan. Thank you, thank you. Ulan. Sobrang lakas ng ulan dito. Ito na yung isla ng Coron.
I'm still holding on. Won't you give me a hand? 'Cause the cold nights get so dark. I don't want
Padaan tayo dito sa Coron. Dito yung aking bagahe. Dito yung lagay ng bagahe ng 2go. Ayan.
To let you go.
Baba na kami. Ay, so. Dito na kami sa pier ng Maynila. Yan, nagbababa na pasahero ko. Huli kami bababa. Ayan. Thank you, thank you. Nandito na kami sa pier. Karga na namin yung gamit. Grabe. Pagod. Okay, thank you, thank you. Okay, dito na kami Tanauan.
Here we are again.
<clears throat>